Welcome back mga Ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. Nagulat ang iba mga Ka-AlDub sa biglaang pagsulpot ni Maine Faulkerson sa Eat Bulaga mga Ka-AlDub. Alam nyo po ba ang rason kung bakit biglang sumulpot si Maine Faulkerson na pauwi ng maaga? Bakit nga po, Mister Destiny? Well, bago tayo magsimula, eh babatiin ko po muna kayo ng Happy New Year. Pasensya na po ah, dahil sabi ko nga po sa inyo, hindi tayo makapagbibigay ng update. Di po ba kaya nga po ngayon na lang tayo babawi. Kaya Happy Happy New Year po sa lahat ng mga mamis, sa lahat ng mga nagmamahal po kila Menggay at Tisoy. Mabuhay po kayo at sana nga po masaya po ang pagpasok ng ating bagong taon. Alam nyo po ba na nagkaroon ng emer- emergency exit ang pamilya Spotted? Dahil nga po sa la- napakalakas na lindol, agad-agad nga pong napauwi nang hindi po sinasadya ang pamilya Atayde. At sa pag-uwi nga po nila mga Ka-AlDub, kapansin-pansin na hindi po ito nakita si Maine Mendoza. Hindi, para lang klaro, para lang po sa kaalaman ng lahat. Yung emergency exit na ginawa po o agad-agad ang uwian, hindi pa nga po daw natatapos yung bakasyon. Kung mapapansin nyo naman po, hindi talaga sulit. Hindi po ba ang bakasyon kung ilang araw lang, eh wala na nga po, kumbaga nandito na po sila sa Pilipinas. At nagmisto lang, pumunta na lang po sila ng Batangas. Maraming mga kaganapan mga Ka-AlDub na mapapansin ninyo. Gaya nga po ng mga biglaang sulpot na hindi inaasahan. Di po ba? Para lang po kasi masabi na naandito na sa Pilipinas si Maine. Para lang masabi na kumbaga umuwi siya. Dahil marami naman po talaga kasi magtatanong. Marami naman po ang magdududa kung bakit nga po ba naandito sa Pilipinas sila Congressman Ab, Arjo at Ibyang na wala si Menggay, di po ba? Lagi ko itong pinapaliwanag, lagi ko po itong sinasabi. Sa mga hindi po naniniwala, nirerespeto ko po kayo at ginagalang, di po ba? Wala po sila maipakitang ebidensya at resibo na magpapatunay nga po na sabay-sabay na lumipad papuntang Pilipinas sila Menggay, Ibyang at si Congressman Arjo. Hindi po, para lang klaro, para lang po sa kaalaman ng lahat. Grabe, no? Kung kailan kayo magbabakasyon, eh may dumating namang matinding dilubyo. Kaya po pala maaga na pauwi sila Congressman Arjo at si Maine Faulkerson. Huwag po kayo maniniwala ng Sinasabi nilang dahil lang po sa Eat Bulaga, hindi po. Kumbaga, emergency po talaga. Napilitang umuwi si Maine Faulkerson at sa mga nagsasabing, siyempre, pupunta po siya sa pamilya niya. Hindi po ba dadaan siya para lang klaro, para magpo-post at magbabakasyon. Pansin nyo, mga ilang araw na naman wala po si Menggay. Di po ba? Hindi man, kumbaga sabi ko nga po sa inyo, si Menggay, hindi po mahirap sa kanya ang umalis. Hindi po sa kanya mahirap ang kumuha ng back-to-back ticket. Di po ba? Dahil alam naman po natin na kung gaano po kayaman si Mister Faulkerson Junior Diba? Sinasabi ko lang po, kumbaga ninakawan nga po siya o na-scam nga po siya ng one hundred million. Eh. Di po ba? Ito po po kaya na talagang pinag-ipunan niya para sa bakasyon nila, nila Menggay at ni Baby Teo. Kaya nga po maraming nagre-react sa ina-update natin. Mister Destiny, kita mo naman yung lagayan ng bata, di ba? Pero kumbaga dito muna tayo mag, kumbaga mag-react. Saka na natin pag-usapan niya kapag may time po tayo. Dahil dito po kasi sa pagbabalik ni Menggay sa Eat Bulaga, sinasabi nilang wala daw po si Menggay sa U S. Parang bumaligtad yung sitwasyon. Parang ang ginaang ibig nilang sabihin na fake news po tayo, sila yung tama, sila yung ganito, sila yung ganon. Wala naman pong problema. Hindi po ba? Hindi naman po tayo makikipagpilitan. Hindi naman po tayo magsasabi ng ganito, ganyan. Ang sa akin lang naman po, update lang yung ibabato natin. Update lang yung ipapaliwanag po natin. Sa mga nagsasabi ng, nako Mister Destiny, move on ka na, tapos na yung boxing. Hindi po ba? Okay lang po yan. Ang importante lang naman po dito ay kung ano po yung update, kung ano po yung paliwanag ninyo, kung ano po yung sa tingin po ninyo. Sabi ko nga dito po sa channel ni Mister Destiny, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, doon lang po ako. Sa mga magsasabi, hindi, bash, ano ka, fake news ka, real talk to mga kaaldab. Malakas ang lindol sa Amerika. As, ano ba yan? Sa Japan. Pasensya na po kayo. Ah. Napakalakas at ramdam na ramdam po ito ng buong Japan. Kaya nga po mga kaaldab, nagkaroon ng emergency exit sila Congressman Arjo, si Ibyang at ang pamilya niya. Kaya nga po nasabi natin na hindi po ito sabay dahil hindi po nakita. Marami tuloy nakapansin na hindi naman talaga magkasama sila Congressman, si Menggay, di po ba? Pero gaya na sinabi ko, wala pong maniniwala sa akin. Di po ba? Ngayong twenty twenty-four, lahat po ng viewers ko na papasok ng simula twenty twenty-three ng July, At ngayong twenty twenty-four, wala po, puro pambabash lang po yung aatupagin sa akin. Sasabihin lang nila Mister Paasa, Mister Kulto, at hindi po ako makakakuha ng bago at pinaka-latest na followers. Totoo to mga ka-AlDub, aminado tayo doon, hindi natataas ang viewers natin dahil pang AlDub lang po tayo. Wala naman pong problema ron. Hindi naman po tayo, kumbaga, magre-react sa mga ganyan. Anong pakialam natin sa viewers? Anong pakialam ko sa subscriber? Kaya kung gusto ko, simula't simula pa lang po, bumaliktad na ako. Simula't simula pa lang po, nananindigan na tayo sa ArMaine at sa mga main fanatics. Siyempre sa Alden Fanatics din, mag-a-update tayo, di po ba? Pabor naman sa Alden Fanatics yan kapag ka may nelink tayo na gustong gusto nila. Di po ba? Doon pa lang dadami na yung followers ko eh. Yung Alden Fanatics, sisimpatya na sa akin. Yung mga main fanatics, sisimpatya na sa akin. Pati Armain, o pag-join force yan. Di ang daming viewers at followers ko. Pero hindi ko po yung ginawa. Hindi ko po ipagpapalit yung paninindigan po natin. Yung pagkakaisa po ng AlDub since twenty fifteen. Sabi ko nga po sa inyo, darating yung point na magkikita-kita rin po tayo. Magsasama-sama rin po tayo sa isang event na kung saan nangyari nga po sa tamang paman-, panahon. Hindi man ngayon, hindi man bukas, hindi man sa makalawa. Tignan na lang po natin. Gaya nga po ng pinapakita ko ngayon o sinasabi ko ngayon, ebidensya at resibo yung mga nakakalap nating impormasyon. Lalong-lalo na nga po kapag ang pinag-uusapan natin sila Menggay at si Alden Richards. Bagamat maraming nagsasabi na kumbaga tapos na yung boxing, mahiya naman kayo. Di po ba? Wala na, kay, ako hindi naman po ako namimilit. Kung ayaw naman po nila, di po ba? Nire-remind ko lang, pasensya na po kayo kung bakit ko to sinasabi para po yung mga mamis, mga titas, alam po ninyo. Kasi sinasabi nyo, eh Mister Destiny, alam naman, alam naman namin yan, suportado ka namin yan, hindi mo na kailangan sabihin. Kailangan po sa mga baguhan, yung mga dumadaan sa atin para maintindihan po nila, para maunawaan din po nila. Kasi alam ko naman po yung mga mamis na matagal na, alam na po yung pinupunto ko. Doon lang po sa mga baguhan, kung bakit hindi po kasabay si Menggay ng pamilya Arjo, kung bakit po wala siya sa Batangas, kung bakit po mas inisi, mas pumunta pa po si Menggay sa Eat Bulaga kaysa sumama sa Batangas. Di po ba? Klaro lang mga ka-AlDub. Mas pinili niya magbanding sa pamilya niya. Doon pa lang may mali. Kung mapapansin nyo, may mali na, di po ba? Mas pinili ni Menggay na sumama kaysa kung totoong may relasyon sila, eh bakit? Di po ba uunahin niya Eat Bulaga, eh nakalib siya.
Kaya gaya ng sinabi ko, wala pong pilitan. Hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest nga po na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.